Ito po ang abiso sa ating mga motorista ha. Maliban po sa oil price adjustment, epektibo na rin po ngayong araw ang ikalawang tranche ng toll rate increase diyan po sa NLEX. Ang update, alamin natin kay Bien Manalo live. Bien?
Dayan, abiso sa ating mga motorista dahil panibagong galaw na naman sa presyo ng produktong petrolyo ang aasahan. Epektibo na kasi ngayong araw ang dagdag bawas ng ilang oil company. Batay sa oil industry sources ng PTV, posibleng mabawasan ng 90 centavos kada litro ang gasolina. Habang ang diesel ay posibleng madagdagan ng 60 centavos kada litro. Samantala, ang kerosene naman ay posibleng madagdagan ng 80 centavos kada litro. Ang pinakahuling paggalaw sa presyo ng langis ay dahil umano sa galaw ng presyo sa pandaigdigang merkado.
May magagawa ro kasi eh, hawak nila yun eh, na ano yung dagdag bawas na ano, lalo sa increase ng mga gasoline natin.
Samantala, epektibo na rin ngayong araw ang ikalawang tranche ng toll rate increase sa NLEX. Ayon sa Toll Regulatory Board o TRB, dumaan sa masusing regulatory procedures at review ang naturang toll hike proposal bago inaprubahan. Ang naturang toll adjustment ay malaking tulong para maipagpatuloy ang paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga motorista. Bukod sa NLEX, nauna nang inaprubahan ng TRB ang toll hikes sa Muntinlupa Cavite Expressway kamakailan.
Regarding sa ano, increase ng toll fee, okay naman yung basta yung maintenance ng ano, safety ng ano natin kakalsadaan, lalo din sa expressway, basta malinis. Ilan naman, okay lang naman yung increase na ano eh, wala namang problema ron. Basta maganda yung expressway natin.
Dayan, exempted naman sa naturang toll increase ang mga sasakyan na may kargang agricultural products. Pero kinakailangan nilang mag-enroll doon sa Toll Increase Exemption Program na pasok o kasali doon sa Food Lane Accreditation Project ng Department of Agriculture. At kapag naaprubahan na ang kanilang aplikasyon, ang kanilang transaksyon simula kahapon Lunes hanggang sa Linggo ay ikikredit naman bilang rebate sa kanilang registered RFID account sa susunod yan na Miyerkules. At update naman tayo sa lagay ng trapiko sa mga oras na ito ay maluwag pa naman ang usad ng mga sasakyan both south and northbound lane dito yan sa Balintawak Toll Plaza sa NLEX. At Dayan, meron pa rin mga nakapilang mga sasakyan o nagpapakabit ng RFID dito sa booth ng Balintawak Toll Plaza. At ayan muna ang update. Balik sa iyo, Dayan.
Maraming salamat sa iyo, Bien Manalo.